Okay, dito ko ngayon guys, ano, sa Kims Batchoyan sa Cabatuan. Ah, Agbatuan, Anilao. Yan. Agbatuan, Anilao. Iba pala yung Cabatuan. Cabatuan, doon naman yung sa ano, Santa Barbara. Dati dito kami nang ano eh, nag-aalmusal din tuwing nagra-rides kami. Yan. Kims Batchoyan. Kabilaan to, replacement naman. Sarap dito ng batsoy, oh. Kaya ano, SBP. Tawid na kayo dito sa Iloilo. Ito ang papatikim ko sa inyo, yung special La Paz Batchoy na gawa dito sa Anilao, sa hometown ko. Yan, sarap. Okay. Diba? Yan, pinopromote ko na tong product dito ng ano, isa kong ano, suki kong tinda ng ano, almusal. Hindi kaya eh. Ito, batsoy. Batsoy ito specialty nila dito eh. Kaya tuwing pupunta kayo ng Iloilo, batsoy ang hanapin nyo. Ay, SBP. Ayan, inaanyayahan ko na kayo. Tawid na kayo dito. <laughs> Okay. Ah, ito. Oh, ayan. Namimiss nyo na ba ito ang mukha to? Okay, babalik ko niya sa Maynila. For now, bye-bye. Thanks for watching. Dandong.